Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, belated Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Ano nga ba ang sekreto ng mga relasyong tumatagal, ng mga samahang maluwat o panghabang buhay? Kamakailan po ay merong isang manunulat na nagtanong niyan sa kanyang mga kaibigan at fans. Libo-libo ang sumulat sa kanya. Yaong mga nagsasama ng 10 years o kaya higit pa. Ani po ng manunulat, tulad ng marami, akala niya ang pinakasikreto ay komunikasyon. Kailangan laging nag-uusap, lahat pinag-uusapan. Yan po ang turo sa ating lahat ng mga marriage counselors. Pero sa mga libo-libong tumugon sa kanyang survey, respeto raw o paggalang sa isa't isa ang pinakamahalaga. Respeto sa pagkatao ng bawat isa, sa inyong kakayahan, kasaysayan at kinabukasan. Ito raw po ang pinakapundasyon ng anumang relasyon. Hindi mo siya pangungunahan o paghaharian dahil may respeto ka sa kanyang kakayahan at siya'y tinuturing mo na katuwang, kapareha, kapantay, equal. Hindi ka laging magseselos at yan po ang panira raw ng maraming mga relasyon, selos. Hindi ka magseselos dahil may respeto ka sa kanyang pagkatao, sa kanyang integridad, sa kanyang kabutihan. Maaari po nating tanungin mga sarili natin, mga kapamilya, buo nga ba ang respeto natin sa ating mga mahal sa buhay? Pinangangalagaan nga ba natin na ito'y hindi matibag at mamatay sa tagal ng panahon? Amen.